What's up mga ka-farmers? Good morning. At sa akin naman mga idol ay hindi good ang morning dahil ayan may napansin tayo at hindi ano masakit ang dibdib ko dito mga idol dahil namamatay yung puno ng talong ko. Tingnan nyo. Simula lang to ng umulan mga idol. O dito pa oh. Yan, dalawang puno na dito mga idol. So ano, kailangan tong agarang lunas mga idol ka-farmers. At dahil may narinig tayo na pwedeng pangsolusyon dito mga idol, uh, gamot na hindi pa kumalat, uh, hindi nakakalat, tara, timpla tayo. At andito na tayo mga idol, oh. Si Magica ang ano natin, ang sub subukang igamot or subukan nating masolusyonan ni Magica mga idol. At shout out lang natin si Dong Al Almer, ah, Dodong Lim, Armel Lim Largo. Thank you so much sa tips Dong. Uh, ano, may ano naka na nabanggit kasi ito ni Dodong Lim mga idol ka-farmers noong pumunta dito ay nagdudong lang ako dyan, pero boss natin yan, boss idol ka-farmer Boss Lim Largo, na ano uh, gamot po ito sa mga gan ganong pangyayari mga idol ka-farmers sa ating mga halaman. So ayan, punuin lang natin ng tubig sa isang takip na Magica mga idol. So subukan lang natin mga idol ka-farmers, tara. Yan, puntahan natin at para madiligan natin yung ano mga ka-farmers, yung talong natin. So ayan, nandito na tayo mga idol dahil patay na yung isa. Dito tayo magdilig sa katabi, katabi mga idol. Kumbaga prevention po ito na hindi pa kakalat mga idol. Kumbaga hindi mahawaan yung katabi. Pero so, sinusubukan lang to mga idol ha. Update ko po kayo sa susunod na mga araw or sa linggo kung ano ang status dito, kung hindi na ba kakalat sa katabi ng puno mga idol. Dahil delikado po talaga tong sakit na ito at pwede itong mahawa, mahawaan yung iba, ibang puno. At yun, punta na tayo sa ibang puno mga idol ka-farmers. Ayan, sayang naman mga ka-farmers kapag pabayaan natin to at hindi natin nahanapan ng solusyon na hindi pa kumakalat or mapigilan ang pagkalat mga idol dahil uh, ano, uh, palagi pa rin nagbibigay ng bunga. Kahit hindi karamihan mga idol ka-farmers, pero mayroon pa rin. So andito na tayo mga idol at diligan na, na naman natin yung katabi dito mga idol. Ang dalawang punong namamatay at ano, talagang mabilis mga idol dahil pansin ko noong nakaraang araw eh, isa lang ang parang nag iba ang kulay ng dahon eh. Pero ngayon dalawa na sila. So ayan mga idol, ang katabi pa rin ang uh, diligan natin, kumbaga bubuhusan natin ng uh, tinitimpla nating Magica. So dito mga idol, siguro Tigda dalawang puno ang bigyan nating ano, uh, pag uh, prevention mga idol, or ano, uh, dalawang puno ang bubuhusan nating magic ng Magica sa bawat puno na may namamatay na mga kaparmers, no. So katabi, katabing puno, uh, dalawang puno ang bigyan natin. Pero tansyahin natin mga idol kung magkasya pa tong minimix natin. So siguro matatlo natin. Ayan, may manatira pa naman mga idol. So yan, uh, tatluhin na natin to mga idol para ano, para mas mala, medyo malawak-lawak ang may gamot mga idol. So ito ay ano mga idol kaparmers ha, just for sharing, at sinusubukan ko lang to kung ano ang epekto dito mga idol. Kung hindi na to kakalat sa katabing puno, eh mas maganda, at pasalamat tayo kay Boss uh, Almer, uh, uh, Dong Lim Largo, no, sa Bioagronica. O, subukan lang natin mga kaparmers at update ko kayo kung anong status dito mga idol. Kung sana sana hindi ito kakalat mga idol. At yun nga mga idol kaparmers, no, dahil tig isang linya lang po ito. Dito yung pagtatanim ko, wala tong katabi or ang katabi eh, masyadong malayo. Eh, tingnan nyo, nasa kabilang, parang kabilang bundok ang <laughs> kabilang linya mga idol. Kaya ano, dito sa katabing ano, wala pang tanim mga idol kaparmers, di ba? So ano mga idol kaparmers, uh, sa bawat gilid lang muna or katabi ng punong namamatay ang nilalagyan natin dito banda, oh, tat tagtitatlong puno sa bawat gilid ng namamatay mga idol. So just for sharing lang ito mga idol kaparmers, sana ay